Anisel Bakeke na panty sa pamamahay ko. Yan. Makapal po ang mukha, wala po silang pan-check-in, kaya doon siguro sila nagtsoksakan. Hoy Antonio, sustento lang hinihingi ko sa'yo, wala nang iba. Pero dyan kay Hanisel Bakeke, may pang-suporta ka. Ka! Sinaktan pa niya yung anak ko. Ngayon magdusa kayo.
Alam nyo mga kapatid, bagay mapunta ito sa collection agency. Itong si Staff Sergeant Antonio Oliver Jr. Pwede siya mag-sideline. Kasi kung ito ay mapunta sa collection agency, tataas siguro yung koleksyon ng ahensya. Bakit? Magaling mangolekta to. Abay, pati panty kinukolekta. <laughs> Anyway, mga kausap natin si Ma'am Chindeli Nepomuceno, ang dating kinakasama ni Sarge. Ma'am Chindeli, magandang umaga po.
Magandang umaga din po, Sir Raffy.
Hindi po kayo kasal ni Sarge, pero may anak po kayo.
Opo, meron po. Dalawa po.
Okay. At minsan, pumunta dyan sa inyong tinitirhan, si Sarge, nung wala kayo, kasama yung babae at nag-iwan pa ng panty.
Opo.
Ano po naging reaksyon niya?
Nung nakita ko po yung panty, sir, sinabi niya po sa akin daw po yun.
Sa iyo raw yon.
Eh, kilala ko naman po yung panty ko, sir. <laughs> Siyempre po, sir, iba po yung kulay. Wala po akong ganun.
Ah, okay. Sino raw po yung girl na dinala niya dyan sa bahay niyo?
Nung una po, hindi pa po siya umaamin eh. Nakita ko lang po sa cellphone niya, yung sa pangalawang cellphone niya po na tinatago niya sa akin yun.
Ang apelyido po, Miss Bakeke?
Opo.
Sure, yun po ang apelyido ng girl?
Opo, nakuha ko po yun, sir, nung sinabi ko po na papadalan ko po siya ng pera. Akala niya po, ako si Oliver.
Ah, okay. At dahil po dun sa panty, yun po yung naging mitsa ng paghiwalay niyo ni Sarge.
Opo, sir.
Dahil lamang sa panty, ba't hindi na lang kayo nagpakatawaran at panty lang pala? Sana binigyan mo naman siya ng marami mong panty para matapos ng usapan.
Sir, kasi po paulit-ulit na lang po. Madami na din po siyang ginawa sa akin. Mas malala po.
Ah, eh kung ganun po pala, wala nang pagsisisi, tuloy-tuloy pa rin yung paggagawa ng kasalanan, eh tama lang na tablahin niyo na po siya. It's about time. Now, may panibago siyang kasalanan. Meron kayong dalawang anak at hindi ho siya nagbibigay ng tamang suporta.
Opo. Opo.
Gaano katagal na po siya walang suporta sa inyo, madam, sa mga bata?
Sir, kasi ang katwiran niya po sa akin, pag iirumin niya po yung bata, dun lang po siya magsusuporta. Kung nasan po ang bata, yun ang magagastos sa bata. Yun po ang katwiran niya sa akin.
Pag nasa kanya yung bata, hindi siya nagsusuporta.
Opo.
Eh tama lang naman po kung totoo siya. Ano? Siyempre yung bata lang naman po ang pag-uusapan kasi hindi naman kay kasal. So, susuportan yung bata.
Opo, opo.
Ngayon, pag binalik niya sa'yo, then tama lang na magbibigay siya ng pera.
Wala po.
Wala. Wala siyang binibigay ng pera.
Wala po, wala po, wala po, sir.
Ah, okay. Whether yung bata ay nasa kanya o nasa iyo, wala siyang suporta. Ilang taon po yung mga anak niyo, madam?
Opo, wala po. Yung panganay po, sir, ano, dapat 9 years old na po yun kaso namatay po. Tapos yung ngayon po, magsi 6 years old na po.
So, isa na lang po, 6 years old.
Opo.
Saan po nakadestino itong si Sarge?
Sa ano po, EPD po, sir.
EPD, Eastern Police District.
Opo.
Okay, sige. Nasa linyang telepono si Brigadier General Matthew Baccay, Director ng EPD. Akyat na tayo sa kataas-taasan. General Baccay, sir, magandang umaga po, General.
Yes, sir. Idol, sir. Magandang umaga po.
General, ito pong isa sa mga tauhan niyo, si Sergeant Antonio Oliver Jr., nireklamo po ng kanyang dating live-in partner. Kawawa naman daw po yung kanilang 6 years old na anak, ayaw pong suportahan, General.
Okay, from the facts na nakuha ko from the initial interview kanina sa akin and then while listening sa iyo po, Sir Raffy, if ang intention ng caller niyo po is to seek support sa mga anak, if indeed anak ito ni Sergeant Oliver, then by all means, meron po silang karapatan for the allotment.
Opo.
Ito po yung tinatawag nating support, which is automatic na po deduction ito, no? Matatanggap na lang ni ma'am. All she has to do is apply with the PNP Finance Service, I think, para hindi na yung ganyan na naghahabol siya and kumbaga it's in the form of parang support na siya na nakukuha niya in the check form. So, yun ang advice ko sa kanya.
General, ito po from my heart at hindi po ako nagbibiro at hindi po ako nambobola. Bagay po sa inyo maging chief PNP po. Doon po sa mga nasabi niyo po. First time po ako makarinig sa isang general na gano'n po magsalita, diretso at pabor na pabor po doon sa mga naaping mga kababaihan ng mga pulis. Sobrang thank you, General. Sobrang thank you. Sige, General, ibibigay po namin lahat ng details ni Madam para makapag-usap po kayo inyong tanggapan at tingnan kung paano po matulungan ito si Madam once and for all para maging permanent na po yung solution. General.
Yes, by all means, sir. This is his personal responsibility. Ginawa niya ito. He should face to it. He should be man enough to accept it. And of course, buhay ang pinag-uusapan natin dito, may bata. And being the father, he should legally responsible niya ito na isuporta.
General, sumasaludo po ako sa inyo. Ngayon pa lamang, General, ang dami na pong tagahanga. Ang dami po mga netizen na hinahangaan po kayo. Sobrang thank you, General Baccay, sir.
Oh.
God bless po, General.
Yes, sir. God bless po. Thank you.
Thank you po. Ma'am Shindel, ayan po, napakagaling po nitong boss ni Sarge Oliver at malas lang niya. <laughs> Kasi yung boss niya ay napakagaling, eh, may kalalagyan na siya.
Opo.
So, narinig niyo naman po yung sinabi ni General. Sige po, huwag niyo ibababa ang telepono, ma'am. Ipapatch up na.
Sir, pwede ko po bang kasuhan yung babae?
Bakit niyo po kakasuhan? Ano pong kaso?
Sir, kasi nung binalik po sa akin yung anak ko nung Feb 28, may pasa po sa mata.
Oh, ibang usapan yan.
Meron po akong ebidensya, sir.
Sino pong nanakit? Ano pong sabi ng bata?
Yung ano po, yung Hanisel Bakeke po.
Nako, child abuse po yan.
Opo.
Ganito pang gagawin natin, ma'am. Butit inopen up niyo po yan. Ito po ay paimbestigahan natin sa mga social workers sa Women's and Children's Desk ng PNP na rin. I-interview yung bata kasama yung child psychologist, gagawa ng assessment, social worker, the works, lahat-lahat na. At kapag napatunayan na talagang yung bata ay sinasaktan habang nandiyan kay Sergeant, sinasaktan ni Miss Bakeke, may kalalagyan si Miss Bakeke.
Opo.
Maliwanag pa sa sikat ng araw na child abuse case ito.
Opo.
Okay, ma'am?
Okay po.
Sige, ma'am. Agad-agad, i-refer namin po kayo sa Women's and Children's Desk ng PNP. Kasama po yung mga social worker ng DSWD o MSWD. Kasama na po dyan yung mga child psychologist. Gagawan po ng assessment sa bata kung ano ba talaga nangyari doon sa kanyang pasa. Okay, ma'am?
Okay po. Salamat po, sir.
Very good. For the meantime, huwag niyo po ibaba ang telepono para ma-hook up po namin kayo kay General. Okay?
Sige po.
Thank you po. Napagaling ni General Matthew Baccay. Kasi nga po, ba't ko nasabi yan? In the past, pag nagsusumbong po ako sa PNP at nakakausap ko po yung opisyal nitong hindi sumuporta na babaero, eh sasabihin ng opisyal, personal matter yan, Raffy. Pero tingnan ko kung ano magagawa ko. Ganon. Eh, personal niya yan eh. Wala namang kinalaman sa trabaho niya. Meron pang ganon, pilosopo. Pero si General, yung mga sinabi niya, dito makikita mo na nakakaintindi sa batas. Naintindihan niya yung trabaho niya. Hindi lang yung trabaho niya, kundi naintindihan din niya yung mga taong pinagsisilbihan ng kanyang mga tauhan. Perfect. So, dapat ang Chief PNP. Hindi nga. Huwag magalit ang nakaupong Chief PNP. Talagang hindi ka naman papalitan. <laughs> Andiyan ka na hanggang isang taon na lang naman. Ha. Pero what I'm saying is, one of these days, ako po hindi magugulat kung General Baccay ay maging Chief PNP. Isa pa na magaling na general, si Ildebrandi Usana. Isa pa magaling na general. Totoo. Happy birthday po, General Usana, sir. General Usana. Yung isa pa, yung si Eleazar. Magaling yan. Kaya lang, mahina siya sa ganun eh. Ha? Kailangan kasi kuminsan, meron kang ganon. Meron mga taga ganon. Kung wala kang ganon, sorry na lang. But anyway, kuminsan kasi discretion yan ng nakakataas. Kung sino ilalagay nila, sino ang pagkatiwalaan nila. Pero kung ako, I will get the most qualified. At syempre, pag kinuha mo yung most qualified, ibig sabihin may prinsipyo yan. At may prinsipyo yan, hindi ka tatraydorin yan. Hindi gagawa ng kabalastugan yan kasi may prinsipyo eh. Kukunin mo yung, oo nga, kilala mo yan, kaibigan mo yan, pero dahil kaibigan, pwede maging balasubas, dahil nga loko-loko, corrupt, Tamad, ang qualification lang because he happens to be a friend and you trust him. More often than not, loko-loko yan dahil pwede kang lokohin yan, aabusuin yung inyong pagkakaibigan. Mahirap mong tanggalin yan. Whereas pag kukuha ka ng isang may prinsipyong tao, hindi ka tatraydurin yan. Plus, hindi mo kaano-ano, madaling tanggalin kung sakaling nagloko. Tama bang logic ko? Anyway, those three generals, sinasaluduhan ko po yung mga binanggit ko. MJ, anong sabi ng netizen?
Ito, Idol Raffy, meron mga suggestion sa ating mga ano na nagreklamo itong ating mga netizen. Unang-una si Reggie Guevara, sabi niya kay Sargento, huwag mong talikuran ang responsibility mo sa anak mo. Ang laki-laki ng sahod mo, puro pangongolekta ng panty ang inaatupag mo. Meron pa ha, eto si Crescente Arbelon. Ate, maghanap ka na lang ng lalaki na dadamayan ka hanggang sa huli. Huwag yung pulis na sa chicks ay napakatulis. At eto pa, Idol Raffy, no, si Antonio Quaresma, sabi niya, hindi po basihan ang pagiging lalaki ang paramihan ng babae. Ah. Mas kapuri-puri pa yung lalaki na di tumatalikod sa responsibilidad at nagmamahal ng iisa lamang na babae. Yan ang sabi ng mga keyboard warrior natin, Idol Raffy.